Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Uh, medyo matagal-tagal ulit tayo mga boss na hindi nakapag-update. Uh, nitong mga nakaraang araw mga boss, panahon natin is uh, medyo hindi maganda. Kaya yung mga tropa ng mga boss is uh, minsan na uh, half day lang naggumagawa kasi nga ayun, umuulan paghapon mga boss. Dito pala tayo mga boss uh, ngayon dito sa Uh, project natin sa Block twenty, Lot thirty-four mga boss. Ayun. Ayun yung sa Block, uh, Block twenty-eight, uh, Lot one natin mga boss, yung dun sa may uh, corner na ginagawa natin. Ayun, uh, puntahan din natin mamaya yun mga boss. Uh, nine two pala tayo dun mga boss sa project natin dun. Tayo dun kasi nga yung permit is uh, hindi pa rin dumadating yung permit. Kaya uh, hindi muna tayo gumagawa dun mga boss. Mula nung last na update natin dun mga boss. Pero uh, silipin natin yun mamaya mga boss. Ayan, uh, medyo masama talaga mga boss yung panahon pagdating ng hapon. Ayan, katulad ngayon is ayun, katitila lang ng ulan. Uh, kaya medyo nahihirapan tayo gumawa dito kasi nga uh, yung ibang tropa natin is uh, dito gumagawa sa labas. Ito na pala yung uh, update natin dito mga boss. Uh, yung uh, poste pala natin dito ng uh, man gate natin mga boss papunta ng uh, loob ng bahay mga boss is naitayo na rin natin pala mga boss. Tapos itong sa side na to, ito na yung uh, opening ng parking area mga boss. Ayan, ito na yung opening. Uh, yung ginawa pala natin dito mga boss, sa dalawang poste na to na magkadikit. Yung laki pala na ito mga boss is uh, one point two meters mga boss. Itong laki na ito. Uh, ginawa pala natin dyan mga boss is uh, combined footing yung ginawa natin dito. Kasi magkalapit lang naman yung poste natin, kaya combined footing yung ginawa natin dito mga boss. Uh, ibig sabihin mga boss is uh, isang parilya lang ang ginawa natin dito sa dalawang poste na to. Tapos yung dito sa part na to mga boss, uh, yung uh, boundary din natin dito sa side na to, ayan, eto na. Uh, nasin, nasintadahan na rin pala natin to mga boss. Uh, tapos napalitadahan na rin natin tong isang, yung sa likod nito. Ayan, eto na yung uh, boundary dito sa kabilang unit mga boss. Ayan. Uh, tapos magkakaroon pala tayo dito mga boss ng C H B laying. Ayan, yung C H B laying natin dito mga boss, isa tatlong patong na lang yan magmula dun sa finish flooring natin mga boss. Ayan, tapos sa uh, railings na tayo sa may taas. Ayan, uh, tapos yung dito mga boss, yung mga panambak pala natin mga boss, ayan, nahirapan din tayong mag uh, bawas ng panambak natin dito kasi nga ayun, umuulan nga, ayan oh. Medyo malagkit yung uh, lupa na nakatambak dito sa likod mga boss. Ayan, yung part na lang naman na yun mga boss, tapos ipapantay na natin to. Uh, tapos kapag natapos natin yan is pwede na tayong mag-flooring dito. Tapos yung dito mga boss sa likod, uh, napalitadahan na rin pala natin mga boss yung buo.
Ayan, natapos na natin palitadahan hanggang dun sa dulo mga boss. Ayan, hanggang dito mga boss, napalitadahan na rin natin dito sa may boundary natin. Ayan. Uh, pasok naman tayo dito mga boss sa loob. Last uh, upload data natin mga boss is ayan, uh, ito nga nagta-tiles ata tayo dito sa first floor. Ayan, uh, totally na uh, ilatag na pala natin mga boss lahat ng tiles natin. Tapos itong sa may uh, existing natin na na lababo mga boss is na na-tiles na rin pala natin mga boss, pati yung pinakang uh, backsplash na. Ayan, na-tiles na rin natin. Ito yung design ng uh, backsplash natin dito mga boss. Tapos itong sa may side na to mga boss, ayan, naitakpan na rin pala natin to mga boss. Ayan, okay na rin itong uh, pipe na nanggaling sa second floor na C R. Ayan, ito na yung kinalabasan. Uh, ginawa natin dito mga boss, yun nga, naglagay tayo ng drop ceiling dito para maitago natin tong uh, pipe na to. Ayan, uh, pero itong sa side na to mga boss, hindi pa natin to kino-close uh, kasi nga uh, bago natin to i-close, uh, i-install muna natin yung toilet sa taas para ma-check natin kung may leak, para at least uh, maremedyohan kaagad natin bago natin to takpan. Ayan. Tapos itong sa toilet mga boss dito sa first floor, ayan. Kompleto na tayo dito mga boss, na-install na rin natin yung toilet bowl. Tapos ayan, may bidet tayo dito. Tapos yung buong wall nga natin is uh, grout na lang to mga boss. Grout na lang yung kulang dito sa toilet natin sa first floor. Tapos yung dito naman mga boss sa second floor. Second floor is nag grout na rin pala tayo dito mga boss. Ayan, ginagrout na, nilalagyan na natin ng grout itong uh, flooring natin dito mga boss. Ayan. Makikita natin white din yung uh, grout natin dito mga boss sa flooring natin. Ayan, tapos yung dito nga sa toilet natin sa second floor, uh, nako, ano na rin natin to, na grout na rin natin yung buong wall tsaka itong flooring. Ayan, medyo madilim na siya mga boss. Uh, wala pa tayong naikakabit na ilaw dito. Tapos ito nga, na pinturahan na natin to. Uh, install na lang natin yung toilet bowl tsaka yung lavatory natin dito mga boss. Ayan na lang yung uh, gagawin natin dito. Tapos ito pala yung nangyari dito mga boss. Ayan, nilagyan natin ng nosing. Kasi ito mga boss is uh, yung flooring natin dito is pantay dito sa may uh, toilet natin na flooring. Ayan, pantay. Kaya ang ginawa natin, ayan nga, naglagay na lang tayo ng stopper dito para at least ayun nga, hindi mag-flow yung tubig papunta dito sa kwarto natin. Ayan, yung pinto pala natin mga boss, ayan, na-install na rin natin. Ayan, doorknob na lang yung kulang natin dito. Ayan, ito na lang yung gagawin natin dito. Doorknob tapos pintura na ito.
Ayan, tapos itong uh, railings natin dito na final coat na rin natin to ng black. Ayan, okay na rin, nakapaglinis na rin tayo dito. Uh, ito na pala yung planks natin mga boss. Uh, install na lang natin to. Try natin mga boss ma-install to bukas. Uh, kasi nga ito is nakapag-final coat na tayo dito sa railings natin. Ito na pala mga boss yung attic area din natin. Nalinisan na din pala natin to. Ayan, ito na yung kabuuan ng attic area. Ayan, nalinisan na natin yung flooring natin. Tapos itong railings natin. Ayan, nalinisan na natin yan. Uh, dito sa attic area nga mga boss. Ayan, meron pa palang pinahabol yung uh, may-ari mga boss. Ang lalagyan pala natin ng grills tong uh, mga bintana. Ayan, lalagyan natin ng grills. Itong mga bintana kasi uh, medyo mataas to, delikado, delikado to mga boss sa mga bata. Kaya kailangan nating lagyan ng grills. Magpa-fabricate tayo ng mga grills dito mga boss. Ayan na. Et, ito na pala mga boss yung uh, unit na ginagawa natin dito sa Block uh, twenty-eight Lot one Phase three mga boss. Ayan. Ito, ito nga palang unit na to mga boss. Uh, nabanggit natin sa last na video natin, ayan, sa mga nakaraang video natin, uh, na may hinihintay tayong uh, permit para dit, para may continuous natin yung uh, project natin na to mga boss. Ayun, uh, uh, sa ngayon mga boss, isa hindi pa lumalabas yung permit natin dito. Kaya uh, pansamantala mga boss, is hinto muna yung tropa. Uh, pero ito mga boss, itong unit na to is kompleto naman tayo dito sa sa permit. Ang ang nangyari lang mga boss is etong side na to. Ayan, dito lang tayo nagka-problema. Ayun, uh, ito kasi mga boss is uh, uh, yung nasa plano natin is uh, may takip tong area na to. Uh, yun mga boss is uh, hindi siya naaprubahan. Kaya ang mangyayari dito mga boss is uh, railings na lang ito paikot. Itong sa may parking area mga boss is railings na lang to. Pati yun dun sa may front. Ayun, ayun yung uh, ayun yun yung inaasikaso pa ng may-ari na para para pagawa ng permit. Ayun na uh, hindi ayun, hindi kasi tayo mga boss na makakapagpasok ng mga materyales hangga't hindi dumadating yung permit natin para dito. Eh, pero ano yan mga boss, uh, hintayin na lang naman natin yung permit nun para mai-continuous natin yung uh, gawa natin dito mga boss sa unit na to. Ayan na, uh, hindi na natin mga boss papasukin yung loob nito. Ayun, sa last na video na in-upload natin, eh, uh, wala pa rin tayong nabago magmula nung uh, nakaraang upload natin mga boss. Ayun. Mga boss, ah, kaya yung lahat ng tropa mga boss is uh, ayun, uh, dun sa kabilang unit gumagawa yung lahat ng tropa mga boss dun sa kabilang unit. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin. Ayun, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Ayun, sa patuloy na sumusuporta sa munti nating channel mga boss. Ayun, nakita-kita na lang ulit tayo mga boss sa susunod nating video. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.